Na-recover ng Philippine Navy ang mga hinihinalang floating marijuana sa West Philippine Sea, pati na rin ang umano'y rocket debris sa Palawan. May report si Patrick De Jesus.
Nakitang palutang-lutang sa bahagi ng Sabina Shoal sa West Philippine Sea ang isang kulay itim na bag na naglalaman ng umano'y high-grade marijuana at nakasilid sa plastic bag. October 17 nang matanggap ng Maritime Civilian Armed Forces Geographical Unit Active Auxiliary Unit West ang ulat patungkol sa naturang illegal na droga. Matapos ang koordinasyon sa AFP Western Naval Command, ipinadala ang Acero Class Patrol Gunboat na BRP Lolinato Toong noong October 18 para i-recover ang mga hinihinalang package. Itinurn over ito sa Palawan Police at PDEA para sa investigasyon kung saan tinatayang nasa 19.2 million pesos ang halaga ng nasabat na high-grade marijuana.
Your Navy always regularly conducts maritime domain awareness, maritime situational awareness, and maritime security patrols in that area, specifically in West Philippine Sea.
Kabilang sa tutukuyin ang pinagmulan ng mga umano'y illegal na droga. Sabi ng Philippine Navy, daanan ng iba't ibang klase ng barko ang Sabina Shoal.
If you would look at the satellite imagery of that area, you would also see dense traffic of fishing vessels, commercial vessels, and everyone knows about it. Maritime militia are across that area.
Nang pabalik naman na sa Palawan ang BRP Lolinato Toong matapos ang Patrol and Drug Recovery Operation. Sunod na nakita noong October 19 ang mga palutang-lutang na umano'y metallic debris mula sa isang rocket sa bahagi ng karagatang sakop ng Rio Tuba, Bataraza. Nakita sa rocket debris ang Chinese markings at watawat ng China. Dinala na ang mga ito sa Puerto Princesa, Palawan para sumailalim sa karagdagang assessment. Muli namang ipinaalala ng Philippine Navy sa mga mangingisda o sino mang makakakita ng mga kaparehong debris na iwasan itong hawakan at ipagbigay alam kaagad sa mga otoridad.
We discourage you to collect this because of safety reasons. We are after of your safety.
Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.